Hello mga kaibigan, magandang araw at welcome po ulit sa ating YouTube channel. Ang tatalakayin po natin ngayon ay tungkol sa bagay na matagal na rin nating napag-uusapan at matagal na rin nating naririnig o napapanood. Tungkol po ito sa usapan sa mga umpukan, sa mga inuman, alam niya, pag nagsama-sama ang mga kaibigan, mga barkada o kahit sino mang nagtitipon-tipon. Iyon po yung lagi natin na pag-uusapan tungkol sa mga kurap nating opisyalis ng gobyerno, di po ba? Laging topic yan, lagi nating napapanood yan. So, yun yung tatalakayin natin ngayon at liliwanagin natin. Alam nyo ba na may pakinabang din yung mga kurap na opisyal na yan? Yung tatalakayin natin yung pakinabang nila sa buhay natin kahit kurap sila. So, sabi nga nila, look at the bright side of life, sabi nga nila. So, ibig sabihin, tayo kasi lagi tayong nakatingin sa mga corrupt na government officials at yung ginagawa na lang corruption. Nakatutok tayo dun pero may nagagawa rin silang maganda sa ating lipunan o sa ating bansa. At yan ang tatalakayin natin. Unang-una po niya mga kaibigan, lagi natin na pag-uusapan na ang bansa natin ay isa sa mga bansang pinakakurap, lalo na yung mga opisyal natin. So, yun lagi ang naririnig natin. So, ayun, tingnan natin yung sitwasyon na yan kung bakit nasasabi natin kurap yung bansa natin tsaka yung mga opisyalis natin. Unang-una, sa akin opinion, ang bansa natin ay hindi pa ganun kakurap. O, maraming tataas na naman ang kilay dyan, hindi pa ganun kakurap. Kasi tingnan mo lang ang bansa natin sa araw-araw nating ginagawa. Kapag may dumadaloy pa na tubig sa bahay mo, may dumadaloy na kuryente sa bahay mo, may nakakasakay ka ng maayos sa mga public transport natin, nakakagala ka ng malaya, nagagawa mo yung gusto mo, nakakapasyal ka sa mall, nakakakuha ka ng, sabihin na natin, ayuda sa gobyerno, lahat nagpa-function pa eh. Nakakasakay ka ng LRT, kahit anong gawin mo, basta hindi labag sa batas, is malaya pa rin tayo nakakagawa ng gusto natin sa bansa natin. Hindi po ba? Hindi pa ganun kakurap ang bansa natin. Kasi nagpa-function pa ang government eh. Sabi ko nga, lahat ng pangangailangan mo dumadaloy pa rin papasok ng bahay mo. So ganun pa kaayos yung bansa natin. Hindi kagaya ng mga bansang may gera. Araw-araw na lang yung way of life nila is gera, kagaya sa Israel, sa Syria, sa Ukraine. Yun yung mga biktima ng mga kurap na gobyerno.
Wala pa tayo doon. Napakaayos pa ng bansa natin. Kaya hindi dapat tayo magreklamo sa gobyerno natin na makurap sila, yung kalsada hindi mapagawa. Maliit lang na bagay na ano yan eh. Pero tingnan mo, nakakatulog ka pa ng mahimbing, nakakapag-video okay ka pa, nakakapasyal ka pa sa paligid natin ng maayos. So, ano ang korupsyon na mayroon tayo, 'di ba? Napakaayos pa ng bansa natin. Huwag lang natin pansinin yung mga kurap na ginagawa, korupsyon na mga ginagawa ng mga opisyalis. Kaya hindi natin kontrolado yan eh. Walang mangyayari sa atin kahit ano pang gawin natin dyan, hindi mababago ang buhay natin kapag nagreklamo tayo ng nagreklamo sa kurap na opisyalis natin. Wala tayong magagawa dyan eh. Ang magagawa natin yung action natin, yung mga bagay na kontrolado natin. Kaya dapat nagpapasalamat pa nga tayo dahil malaya pa ang bansa natin, malaya pa tayo nakakagawa ng mga bagay na gusto natin sa bansa, malaya tayong nakakapagnegosyo. Nakakapagreklamo ka pa sa gobyerno, nairereklamo mo pa yung abusadong pulis, abusadong traffic enforcer, na nasasagot mo pa yung barangay tanod, nakakapagreklamo ka pa sa barangay, namumura mo pa yung public official sa social media. Gaano ko pa kalaya sa bansa natin? Matigas ang ulo mo, nagagawa mo yung mag-ingay dyan sa kalsada, di ba? Nagagawa mo magtapon dyan sa kalsada ng basura, hindi ba? Napakalaya pa natin sa bansa natin, hindi ba? Kapag may gulo dyan, pwede kang tumawag ng pulis. So, anong kurap ang mayroon sa bansa natin? Hindi ba? Napakalaya pa natin. Pwede. Sa sobrang laya nga natin dito sa Pilipinas is nababatikos natin yung mga matataas na opisyal ng gobyerno natin. Namumura natin yung presidente sa social media. Hindi ba? Tapos sasabihin mo kurap. Hindi ba? Hindi mo alam ang definition ng talagang kurap hanggat walang nangyayaring gera sa bansa natin kagaya ng mga bansang naggigera sa Middle East. Marirealize mo ang definition ng kurap kapag ang bansa natin ay parang North Korea na. Wala nang kalayaan ang tao. Hindi ba? Lahat ng bagay doon sa kanila nakamonitor. Hindi mo pwedeng batikusin yung president o yung presidente nila o yung pinuno nila dahil talagang may kalalagyan ka. Hindi ba? So gaano pa tayo kalaya ngayon sa bansa na? Kaya dapat be grateful pa rin tayo sa nangyayari sa bansa natin. Hindi yung puro kareklamo. Yan nga yung pagrereklamo mo sa gobyerno, kalayaan yan, ni karapatan yan na hindi nararanasan ng ibang tao sa ibang bansa. So nangyayari pa rin yung basic human rights sa atin. Kapag wala na yan, yan sabihin mong kurap.
ang bansa natin. Nakakainom ka ng alak dyan sa kalsada, pwede kang maglakad na lasing dyan sa kalsada. Hindi ba? Nagagawa mo pa yan dahil malaya pa ang bansa natin, hindi pa ganun kakurap. Wala pa tayo sa gitna ng korupsyon, ng talagang korupsyon talaga na nangyayari sa ibang bansa. Kaya magpasalamat pa rin tayo at nagagawa pa rin natin lahat ng gusto natin as long as hindi labag sa batas. Kasi pag labag na sa batas, siyempre huhuliin ka na rin. Hindi ba? So, dapat magpasalamat ka, hindi ka puro reklamo ng reklamo. Titingnan mo yung pakinabang mo pa rin sa bansa natin. Kaya tigilan na natin yung reklamo ng reklamo sa gobyerno natin. Dapat nga makipagtulungan na tayo sa gobyerno. Isa pa yan ang tatalakayin ko, no? Yung pakinabang natin sa mga corrupt na public official. Punto ko po dyan. Unang punto po, ang pakinabang natin sa mga corrupt na gobyerno. Sila pa rin ang tutupad ng pangarap mo. Sila pa rin ang magpapayaman sa'yo. Bakit? Kasi kung gusto mong magnegosyo, kailangan mo sila. Kailangan mo ang permit, kailangan mo ng regulasyon, kailangan mo ng pahintulot nila para magkaroon ka ng negosyo. Sample na lang, magninegosyo ka kahit sari-sari store o yung parlor o barbershop, kailangan mo ng permit. Pag wala kang permit, piperwisyuhin ka nila. Ipapasara ka nila. Pag nagtayo ka ng restaurant, kailangan mo ng sanitary permit. Pag wala kang sanitary permit, papasara ka nila. Yan yung mga kurap na gobyerno na opisyales. So, kailangan mo pa rin sila. Sila pa rin ang magdadala ng mga kailangan mo para matupad yung pangarap mo. For example, na magtatayo ka ng negosyo ng exporting o importing. Mag-i-import ka ng produkto galing ibang bansa. Sinong kailangan mo? Regulasyon o batas o permit ng mga public official na yan. Yung mga corrupt na public official na yan. Sila pa rin ang tutupad ng mga pangarap mo para yumaman ka. Kasi kung wala yung mga permit, hindi ka makakapag-business eh. Hindi ba? Sample na lang din yan. Kung gusto mo mag-abroad, gusto mo magbarko, sinong kailangan mo? Maraming requirements yan. Government pa rin ang magpapahintulot sa'yo lumabas ng bansa. Yung mga corrupt na official pa rin na yan ang magpapahintulot sa'yo o tutulong sa'yo para lumabas ng bansa. Yan yung dapat nating tingnan, hindi yung corruption na ginagawa nila. Disclaimer po, wala akong kaibigang politiko, no? Wala rin akong kamag-anak na politiko. Pero ang nakikita ko kasi, yung hindi nakikita ng pangkaraniwang tao. Nakikita lang ng pangkaraniwang, hindi naman ako ganong katalino, ha? Hindi naman ako ganong kaano. Napapansin ko lang yan. Kasi ang nakikita lang kasi natin is yung corrupt na ginagawa nila na kasi na lagi nilang napapanood dahil kapapanood ng telebisyon. So yung nakikita ko kasi yung magandang bagay o yung bright side of life nga na sinabi ko kanina, doon lagi ako tumitingin eh. Hindi doon sa sa korupsyon na ginagawa nila. Kagaya ako, may mga maliliit din akong negosyo, kailangan ko ng permit. So nakakatulong sila sa akin. Hindi ko na lang pinapansin yung korupsyon na ginagawa nila kasi wala naman akong pakinabang dun eh. Okay, although malaking epekto yan sa lipunan natin yung corruption na yan na nangyayari, pero wala akong magagawa dun eh. Hindi ko kontrolado yun eh. So nakapokus na lang ako sa kontrolado kong mga bagay. Kagaya niyan, may mga public hospital tayo, may mga libreng mga serbisyo ang gobyerno dahil yan sa mga kurap na opisyal. Yun ang dapat nating tingnan. Yun yung dapat nating tutukan, yung naitutulong pa rin nila sa atin. Kasi sabi ko nga, hindi, wala tayong magagawa sa korupsyon na ginagawa nila eh. Yung serbisyong ginagawa nila ang tingnan natin, ang pakinabangan natin. Kaya nga po mga kaibigan, ang maganda nating gawin is wag na nating tingnan yung korupsyon na ginagawa nila, wag na natin pag-usapan yung mga korupsyon na ginagawa nila. Kasi kahit ano man ang gawin natin, kahit anong reklamo natin o kahit gaano natin mapag-usapan yan, eh wala tayong magagawa dyan sa korupsyon na yan. Hindi natin kontrolado yan. Ang maganda natin gawin, itingnan na lang natin yung magandang nagagawa din ng mga opisyal ng gobyerno natin sa pakinabang natin. Hindi po ba? Kasi kailangan pa rin natin talaga sila. Tsaka, syempre, tingnan mo, dahil sa mga korap na gobyerno natin, hindi pa tayo, wala pang nangyayaring gera sa bansa natin. Pinoprotektahan pa rin nila ang bansa natin at ayaw nilang mangyari yun dahil talagang pag gera o na-involve tayo sa gera, eh talagang napakahirap niyan. Talagang magulo na ang Pilipinas. No? Ang nakikita ko ngayon is maayos pa ang Pilipinas. Fully function pa yung government natin, government services, yung justice natin. Although may nangyayari, kasi wala namang bansang hindi corrupt eh. Hindi ba? So yun yung gawin natin. Tingnan natin yung magandang pakinabang natin sa mga sinasabi natin corrupt na mga opisyales. Yun na lang pwede nating magawa. Kasi sabi ko nga kanina, sila pa rin ang tutupad ng pangarap mo kung gusto mong yumaman at gusto mong umasenso. Hindi po ba? Kaya huwag pa rin tayong mawalan ng pag-asa. Iboto lang natin yung taong gusto nating iboto kahit sabihin na nating corrupt, iboto pa rin natin kung yun ang gusto natin, di ba? Corrupt, di ba? Nangyayari nga yung na-convict na o napatunayan ng nangurap, eh, naiboto pa rin, di ba? Yan lamang po at maraming salamat. Sana nakapagbigay ulit ako ng konting liwanag at konting paliwanag sa bagay na yan, no? Sana eh baguhin na natin yung tingin natin sa ating bansa para tayo ay umunlad. Salamat po at magandang araw.